Yun, magandang araw po sa ating lahat. Ito ngayon, mga simpleng ulam lang naman lulutuin ko. Yung aming pangulam lang, tortang talong. Kasi yun lang ang kaya naming ulamin ngayon, tortang talong. Ito, lulutuin namin. Ilulutuin ko pala para sa aming ulam. Yun. Magandang araw po sa ating lahat. Kung saan sulok man tayo ng mundo. Maraming salamat po in advance sa inyong panonood. Yan. Thank you, thank you. Balatan ko muna para timplahan ko na yung aking tortang talong. Okay. Ayan, ito muna. Balatan muna. Balat-balatan muna para makaprito na. Ayan. Mabalatan para makaprito na agad. So, bakit parang matigas pa siya? Pero pwedeng pwede na to. <clears throat> Ayan, malambot na pala. Kala ko matigas. Kahit hindi na masyadong balatan yan, okay na yan. Kahit nandyan pa yung balat, konti lang naman. Tapos bawasan lang natin konti. Ito naputol oh, sayang. Kaya ganyanin ko na. Sayang yan. Isang subuan na rin yan. Kaya kailangan natin magtipid. Isang ito ano na ako, isang piraso lang. Isang pirasong itlog lang para pang tapos asin. Para magdikit-dikit lang siya. Tapos lalagyan ko ng breadcrumbs.
Ayan. Ito, may breadcrumbs pa ako eh. Kaya ika nga, ipagapa, ipanuhin ko siya. Babalutin ko siya ng breadcrumbs din. Ayan. Para magamit natin yung breadcrumbs. Sayang kung hindi maggamit. Ayan na yung breadcrumbs. Tapos yung tortang talong. Ayan. Okay, umpisa na magprito. Habang ako nagpainit ng kawali, eh, panggapang-gapangin ko na siya dito. Ganyan, ganyan lang. Ayan, oh. Oh, ha. Para pag pwede na isalang, oh, ayos na. Sasalang na lang. Okay. Ito, eh, hinaan ko na ang apoy. Kasi para hindi agad masunog. Ito na, oh. Ha. Ayan. Mahina lang ang apoy para hindi siya agad masunog. Okay na yan. Mabalot sa breadcrumbs. Solve na solve na. Oh, haha, dahan-dahan lang ang apoy para maganda ang pagkaluto. Baliktadin natin uli. Yan. Okay. Para dahan-dahan lang talaga. Ito, last na baliktad. Pagkatapos yan, luto na yan. Oh, haha. Okay na yan. Pwedeng pwede na yan. Dahan-dahan lang apoy, hindi natin pwede lakasan kasi mabilis siyang masunog. Naka ano pa naman siya sa breadcrumbs. Ito, pula na ang kabilang side nito. Ayan oh, haha, pula na. Ito naman, kabila, last na yan. Pagkatapos, pagkapula ng kabilang side, luto na. Hanguin na yan. Salangan na naman ng panibago. Ito, hanguin ko na. Ayan oh. Ahahay, pwedeng pwede na. Huwag natin masyadong sunugin para masarap naman. Kasi pag sunog, agay, iba ang lasa. Tanggalin ko muna to. Yan, kasi baka masunog. <clears throat> Ito, salang ko naman. Ayan. Okay.
Yan, baliktad. Ayun. Oops, kamuntik masunog. <laughs> Okay pa rin yan. Okay, okay pa rin. Pagkatapos yan, hanguin na. Ayun, hanguin ko na. Ayun, oh. Oh, oops, nadulas. Dumulas, dumulas. Okay na. Tapos ito, wala nang hawakan to kasi pinutol ko. Naputol pala. Hindi ko pinutol, naputol. Ito yung tangkay niya, oh, naputol. <laughs> Kaya, ganyan siya. Naputol yung tangkay. Yan, baliktarin ko na. Eh, baka masunog. Ayan, oh. Ayan, itong tangkay niya, luto na. Ayan, oh, luto na yan. Isang sayang yan, isang subo din yan. Ito kayang, ano, katawan. Ayun, pwede na rin. Pwede na rin pala. Ayan. Sasalang ko to. Habang nagpapatulo ako, sasalang ko naman to. Ayan. Kunti na lang yan. Kunti na lang. Yan na lang siya.
Yan. Last na yan, baliktad. Pagkaluto niyan, okay na. Kainan na. Ayan, ito, luto na. Kainan na. Kainan time na po. Tara, kainan na. Luto na to.
Thanks for watching. Buls Ai TV.